Dahil tanghali na guys, magluluto tayo ng ulam natin na gulay. Ito yung patola na bili ko kahapon. Dalawang maliit, isang malaki. Balatan na natin. Bago ko nga pala balatan to, hinugasan ko muna para hindi maalis ang vitamins. Para pag hiniwa-hiwa ko, hugas na siya. Huwag nyo nang hugasan pag nakahiwa na guys. Ayan guys, ito na yung binalatan ko. Yung malaki na ang binalatan ko. Ayan guys, nabalatan ko na. Make sure lang na malinis na ang kamay natin kasi kapag hiniwa na natin to, hindi na pwede natin hugasan kasi maalis yung vitamins niya. Ayan guys, nahiwa ko na. Ah, diba? Hindi ko na hugasan yan. Nakahanda na rin guys ang pangsahog na sibuyas, ay ito, bawang, at hinimay na pritong isda. Lagyan ko rin ng isang miswa. Isa lang kasi malapot to kapag ano maluto. Ayan. Ayan guys, luto na ang ating patola with miswa. Yan. Yan, ang sarap.